Good day, Mother Football. I am my my in the car, and then I go into bed.
Yan. So mga kaputbol, ngayon ay alas nuwebe ng gabi. At ang ginagawa namin ay nag, uh, pa-practice siya ng, ng kanyang books.
Great job!
Ayan, nagpa-practice siya. So tingnan natin kung paano ang gagawin niya ngayong gabi mga idol. Sana wala siyang dahilan ngayon. Ayan.
Which one do you like?
Okay.
Rubble? Which, which one?
Um,
Color? This one. What is this? Who is this?
Rocky.
Rocky. And what is the color of Rocky?
Green.
Green. Oh, now, color green.
Hmm.
Why?
No.
Why? No, Rocky first. Okay. Which one is the color green? Okay, now.
Start.
Start. Okay. Dahan-dahan.
<laughs> Pag ayan, nagsisimula na siya mag, mag-crayon.
Ah, lu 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 b lu lu. Ah, lu lu.
Ayusin mo. Ayusin mo ang crayon.
Ah, wag lampas-lampas, wag lampas-lampas.
Ah, lu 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 b lu lu. D D D D D D.
Tingnan mo. Tingnan mo ang ginagawa mo. Mm-mm.
Teacher.
Yan.
Ayan.
Oh, yan. Color green.
Para paglaki niya, makikita niya na yan yung kanyang first uh, uh, coloring, first writing, at saka yung first study niya, yan yung babalikan niya pagdating ng panahon. So, uh,
Done.
Not yet. All.
makikita niya, pagtatawanan niya kung gaano kapangit yung kanyang kula, pagkukulay, <laughs> paano yung paghawak niya ng lapis, ng crayons, pero at least, uh, at the young age, matuto siya na ganito yung sistema. Ganito talaga yung magiging sistema pagpasok niya.
Done.
Kasi malapit na siyang mag-start ng pasok sa school.
Not yet. Here pa.
Ayan, papasok na siya. Ayan, oh.
Ayusin mo. Ayusin mo.
Pero nakikita naman natin na masaya naman siya sa ginagawa niya.
I, I'll help you. This one, oh. Si Mommy, oh.
Ayan.
Tingnan mo, pag nagko-color, hindi lampas-lampas.
Oo. So, yun, ganun.
Ears.
Yeah, what about you?
Rock, Rocky ears.
No. Yeah. Oh, now, do it on your own. Help me.
So,
I'll help you.
Yeah, yeah, yeah. Ah, lu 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 b lu lu. Ah, lu, lu, lu.
Ayusin mo. Ayusin mo.
I really.
Wala kang star kay Mommy. Ayusin mo.
oh, mag-i-star. May star din ba? Nasaan ba yung pang-star?
Mm-mm.
Nasaan ang pang-star?
Ayun, pang stamp nandun.
Ah, yung pang-stab.
Yung color pink.
Ayan.
Ah, I help you.
So, malaking bagay din ito para maiwasan natin din yung sobrang paggamit ng gadgets.
Oh, si Mommy. Okay.
Ayan.
Yay! Funny.
Funny.
Um,
Yan. So, makakatulong yan.
blue. Go.
Hoy, Mami!
Lalagyan din siya ng, yan, lalagyan na, lalagyan siya ng stamp.
Si Mami! Si Mami!
Yan. Very good.
Mm, very good. Ah, si Mami naman. Si Mami!
So, lalagyan. So, every time na may gagawin siya.
Apple. Yum, yum, yum.
Very good.
Ayan.
Mmm.
Ayan. Well done.
Yan. Very good.
Ayan. Uh,
Okay.
Next.
Next. Okay, we're done.
ito ba takbo? Number.
Whoa.
A number.
Number.
Okay, let
Whoa.
So, dito naman tayo sa number.
number. Okay, what number is this?
Stickers.
What number is this?
So, medyo mahihirapan siya kasi hindi
One,
This one?
uh, hindi masyadong maayos ang itsura.
two, three, four, five,
Yeah, that's correct.
Kasi mukha siyang S.
Five.
um, six, seven, eight, nine, ten,
Correct. Mm-hmm. Zero.
zero,
Opo. Oh. Ay.
About the alphabet. Alphabet, alphabet.
Ay, small letter kasi hindi niya pa alam ang small letter.
Alam niya yan.
um, A, B, C, D, E, F, um, G,
Correct.
H, I, J, K, L, M,
Correct. Correct.
um, um, um,
N.
N, O, P, Q, R, S, T, U, W, B,
V.
B, W,
Correct.
X, Y, Z, T.
Correct. Okay, another star.
Now go, yo!
Wow, correct.
Yo, yo, yo!
<laughs> Ang galing, ang galing, ang galing.
Power Pop City Patrol!
Ang galing, ang galing.
Okay, let us have fruits.
Poop!
Fruits naman.
Opo, fruits.
Yan, fruits naman, fruits naman.
Okay, what is this?
Banana!
Favorite ni Luke Luke. Yum, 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 yum. <laughs> This one, what is this?
Yeah. Orange!
Favorite ni Luke. Yum, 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 yum.
Nakain siya niyan.
What is this?
Lemon!
Correct.
Lemon.
This one?
Grapes!
Favorite flavor at the Mogu Mogu.
Mm.
Yum, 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 yum. This one?
Ah, beer.
Pear. Hindi niya kasi alam yung iba. How about this one?
Apple!
Correct.
Ito, ito, ito.
This one?
Dragon, dragon fruit.
Very good.
Oh, alam niya yan.
Oh, eh kasi yung iba hindi niya alam talaga. This one?
Mango.
Correct.
Kaninong favorite niya mango?
Mm, Daddy.
Daddy.
Daddy. This one?
Strawberry milkshake.
<laughs>
<laughs>
I love cherry.
This one, this one, what is this?
Cherry.
Correct. And this one?
Cherry, very good.
Watermelon.
Watermelon. And the last one?
Pineapple.
Ang galing!
Correct. And what is the color of the pineapple?
Mm. Yellow.
Correct. Oh. Ay, wala pala tayo ditong color yellow sa labas.
An- another, another star.
Another star.
<laughs>
Okay.
Yay, yay!
Good job, good job, good job. Good job.
Oh, connect the, dot, the dots na muna tayo. Connect the dots.
Hmm. Um.
Oh, sulat ulit. Sulat.
Yan.
Sulat ulit.
So, kailangan na rin siyang practicein sa paghawak talaga ng lapis.
Okay.
Kasi, ayan, yan, yan.
Sulat. Sulat.
<laughs> Lapis.
Ah, sulat. Okay.
Yan, lapis, pencil.
Lapis. Pencil. Correct.
Yan, ang galing na.
Okay. From here to here, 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 here.
Dapat, bibili din tayo ng mas maliit na pencil.
May train pencil, pamhawak ko ng pencil na binili.
Oh, yeah. Oh, go.
I want this one. I want to buy McQueen for this one.
Okay.
Oh, next time, next time.
Like that.
Go, go, go. You trace. One,
You trace
That,
two, three.
from what?
Ah.
that, that is this one.
No, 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 no. No. Yeah, yeah, yeah. Ang galing, galing, ang galing.
Yay!
Ayusin mo hawak mo ng pencil.
Ow!
Baka matamaan ka sa mukha.
Ow!
Tanggalin mo na yung...
Tanggalin na natin to.
Makey broken.
Opo. Okay. Come on. Do it now.
Ang hirap naman ng trace the dot na yan. Bibi, ang lapis, baka maano.
Ang bil, ano nga, ang, ang dami. Nagkamali nga ako ng bilhin for
That is, that one is the eraser.
eraser.
Waiter, daddy the waiter.
Yeah.
And the, um, what is that?
Ay! Baka tumama sa mata mo.
O, dito na, dito na. Go na. Doon muna sa number one here. Starting point. Okay, now. <sighs>
Ayan, dyan tayo magpapahirapan sa pag... <laughs>
Hoy, sala-sala! Ay, hindi ganyan. That's wrong. It's not that. Akin na ang pencil. I'll teach you.
Ang lapis, ang lapis at baka matusok ang mata.
No, mali.
Mali nga. Kasi, diba, you have to follow nga this one. Ayan, oh, aray, oh, ayan, oh, ayan.
Oo. Ano? Mm.
Ah, dito na. Oh.
It's so fun!
Akin na, akin na. Oy, dito na. Done ka na ba, Dan?
Done.
Oh, doon na.
Okay.
Next, it's lunch time!
Lunch <laughs>
<laughs> Kain na naman pala next. Kainan.
Oh, done na, done. Tomorrow again.
Okay, so done na sa pag-aaral si Lukluk.
It's lunch time!
So yun mga idol, tapos na daw siyang mag-aral. At lunchtime naman. So clean up na muna lahat ng mga crayons, Lukluk. Clean up na muna. So yan, so tapos na.
At least kahit mga five minutes or ten minutes na ganong experience, malaking bagay pa rin yun sa mga bata. Pero um, tututukan pa din natin yan pagdating ng panahon.
Come here.
Ano, pero ngayon, enjoy enjoy lang niya muna kasi baka biglang manawa, biglang umayaw, hindi pumasok. Pero malapit na rin siyang pumasok ngayon sa sa next pasukan sa daycare, papasok na siya. So, piniprepare lang namin siya para siya ay hindi magulat sa mga mangyayari sa kanya pagdating sa school. So, yun. So, yun ang ginawa niya ngayong gabi, mga idol. Ayan, oh. Oh, full charge na full charge pa po. Oh, oh, walang katigil-tigil ang katawan. Oh, yan. Yan, oh. Ang galing. So, maraming maraming salamat mga idol sa pagsama. Say goodbye, Loklok.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye po sa inyo. See you next time. Don't forget to follow, uh, subscribe, like, and share, and comment na lang din kayo dyan mga idol sa ating YouTube channel. Yes! Alright! So maraming maraming salamat mga idol. Bye-bye!